Ang militar ng US ay nakikipag-usap upang bumuo ng isang sibilyan na daungan sa liblib na pinakahilagang isla ng Pilipinas, sinabi ng lokal na gobernador at dalawa pang opisyal sa isang pahayagan, isang hakbang na magpapalakas ng akses ng mga Amerikano sa mga islang may estratehikong kinalalagyan na nakaharap sa Taiwan. Ang paglahok ng militar ng US sa iminungkahing daungan sa mga isla ng Batanes, na wala pang 200 kilometro, 125 milya, mula sa Taiwan, ay maaaring magdulot ng tensyon sa panahon ng lumalalang alitan sa China at sa pagmamaneho ng Washington na paigtingin ang matagal ng pakikipag-ugnayan sa kasunduan sa pagtatanggol sa Pilipinas. Ang Bashi Channel sa pagitan ng mga islang iyon at Taiwan ay itinuturing na isang choke point para sa mga sasakyang pandagat na gumagalaw sa pagitan ng kanlurang Pasipiko at ng pinagtatalunang South China Sea at isang pangunahing daluyan ng tubig sa kaso ng pagsalakay ng China sa Taiwan. Ang militar ng China ay regular na nagpapadala ng mga barko at sasakyang panghimpapawid sa pamamagitan ng channel, sinabi ng Ministeryo ng Depensa ng Taiwan. Sinabi ni Marilou Cayco, ang provincial governor ng mga isla ng Batanes, sa media sa isang mensahe na humingi siya ng pondo mula sa US para sa pagtatayo ng isang alternatibong daungan doon, na nilayon upang tumulong sa pagbabawas ng mga kargamento mula sa kabisera, Maynila, sa panahon ng maalon na karagatan sa panahon ng tag-ulan. Sinabi niya na ang mga plano ay upang magtayo ng isang daungan sa isla ng Basco, kung saan ang mga lokal na autoridad ay nagsasabi na ang mataas na alon ay kadalasang ginagawang hindi naa-access ang kasalukuyang daungan, at na ang isang desisyon ay maaaring gawin sa Oktubre. Halos nadoble ng Pilipinas sa nakalipas na taon ang bilang ng mga base militar nito na maaaring ma-access ng mga puwersa ng US para sa humanitarian assistance, at mayroon ding libu-libong tropang US sa bansa anumang oras, umiikot sa loob at labas para sa magkasanib na pagsasanay. Sinabi ng China na ang mga hakbang na ito ng US ay nagpapasiklab ng mga tensyon sa rehiyon. Ang embahada ng China sa Maynila ay hindi kaagad tumugon sa isang kahilingan para sa komento sa panukalang daungan sa Basco. Dalawang iba pang opisyal ng Pilipino, na humiling na hindi magpakilala dahil hindi sila awtorisadong makipag-usap sa media, ang nagsabing bumisita ang mga tropang US sa Batanes kamakailan upang talakayin ang daungan. Sinabi ni Juan, isang matataas na opisyal ng militar, na interesado ang armadong puwersa ng Pilipino sa radar at pagpapabuti ng mga kakayahan sa pagsubaybay sa lugar. Kinumpirma ni Ms. Keiko ang pagbisita, sinabing dumating sila isang beses upang tasahin ang iminungkahing alternatibong daungan. Ang hakbang ay dumating habang ang Washington ay nagsusumikap ng mas malapit na ugnayan sa mga bansang Asyano upang kontrahin ang China sa rehiyon ng Asia-Pacific, kabilang ang Pilipinas, ang dating kolonya nito at kaalyado sa kasunduan.
Sinabi ni Kanishka Gangopadhyay, isang tagapagsalita para sa Embahada ng US sa Maynila, na ang mga eksperto ng US Embassy at US Army Pacific, USARPAC, ay nakikipag-ugnayan sa gobernador at lokal na pamahalaan, sa kanilang kahilingan, upang talakayin ang mga paraan na maaaring suportahan ng USARPAC ang pag-unlad ng engineering, medikal, at agrikultura mga proyekto sa lalawigan.